Magandang buhay! Ako si Teacher Aiza at narito ako para bigyan kayo ng panibagong kaalaman tungkol sa wastong gamit ng nang na maikli at nang na mahaba. Bibigyang linaw natin kung kailan ba natin ito gagamitin at kung paano ba ito gagamitin sa pagsulat ng mga epektibong mga pangungusap. Okay, so kumusta ba kayo mga bata? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan. At pag-aaralan natin at pagtutuunang pansin ang wastong gamit at ito ay sinasaklaw ng ortograpiyang Filipino o ito yung ating palatitikan o palatitikan ng wikang Filipino ay binubuo ng mga tuntunin kung paano sumulat gamit ang wikang Filipino. Kaya naman, ang gamit ng nang na maikli at nang na mahaba ay sinasaklaw ng ating palatitikan o ortograpiyang Filipino dahil na ito yung aklat, no, ng tuntunin kung paano ba yung wastong pagsulat, no, gamit ang iba't ibang salita, no, o gamit ang wikang Filipino. So, kailan ba ginagamit ang nang na maikli at nang na mahaba? Isang malimit pagtalunan kahit ng mga eksperto sa Filipino ang wastong gamit na ng nang na maikli at nang na mahaba. Marami rin ang nalilito kung paano nga ba ito ginagamit sa pangungusap. Tara at tingnan natin kung paano nga ba ginagamit ang nang na maikli at nang na mahaba. Mayroon tayong 5 tuntunin sa paggamit ng nang na maikli. Tingnan natin. Una, ginagamit ang nang na maikli kasunod ng mga pang-uring pamilang. Narito ang ilan sa mga halimbawa upang madali nating maunawaan kung paano ito ginagamit. Nagdala si Andrea ng 5 kahon ng peras. O kasunod ng nang na maikli ang pang-uring pamilang na 5. Gayon din sa bilang 2, bumili si Mira ng 3 dalandan. At sa pangatlong halimbawa, nagprito si Gladys ng 2 itlog. Sinusundan ng nang na maikli ang pang-uring pamilang na 5, 3 at 2.
Narito pa ang ilan pang mga tuntunin. Ikalawang tuntunin, ginagamit ang nang na maikli sa mga pangalan. No? Sinusundan niya yung pangalan. Halimbawa, kinuha ng nanay ang kaldero sa kusina. Pangalawa, sinulat ng guro ang aralin sa pisara. At bilang tatlo, hinuli ng pulis ang magnanakaw sa kanto. Ayan, nakita natin kung paano ginamit ang maliit na nang sa mga pangalan. Ikatlo, ginagamit ang nang na maikli upang magsaad o magpakita ng pagmamay-ari. Halimbawa, ang silid-aralan ng mga bata ay bagong pintura. Ibig sabihin, no, yung silid-aralan ay sa mga mag-aaral o mga bata. Ayan. So, ginamit natin ang nang na maikli. Ang balahibo ng aso ay napakaganda. So, ang balahibo ay sa aso. Kaya ginamitan natin ito ng nang na maikli. Narito naman ang ikaapat na gamit ng nang na maikli. Ikaapat, ginagamit ang nang na maikli kapag ang sinusundan na salita ay pang-uri o mga salitang naglalarawan. Halimbawa, nagluto ng masarap na ulam si nanay. Okay, so ang sinusundan na salita ay pang-uri na masarap, no, na naglalarawan sa ulam. Gayon din sa bilang dalawa, binigyan siya ng mababangong bulaklak. So sinusundan nito ang salitang mababango na isang pang-uri na naglalarawan sa bulaklak. At para naman sa halimbawa natin sa bilang tatlo, namahagi kami ng mainit na lugaw sa aming mga kapitbahay. Ayan. So sinusundan ng nang na maikli ang pang-uring mainit na naglalarawan sa lugaw. At narito naman ang ikalima at huling tuntunin kung paano ba natin ginagamit ang nang na maikli. Ikalima, ginagamit ang nang na maikli upang pananda sa gumaganap ng pandiwa sa pangungusap o ginagawang pananda kung doon sa aktor, no? Kung sino ba yung gumagawa ng kilos o yung gumaganap ng pandiwa sa isang pangungusap. Halimbawa, inapula nino ng mga bumbero ang sunog sa kanto. Okay, ikalawang halimbawa, binisita nino ng guro ang kanyang mag-aaral. At Bilang tatlo, pinaliguan nino ng bata ang alaga niyang aso. Okay, so ito naman yung gamit ng maikling nang bilang pananda sa gumaganap ng pandiwa sa pangungusap. Napakadali lang, hindi ba? Ngayon naman, ating tingnan ang lima ring tuntunin sa paggamit ng nang na mahaba o yung NANG. Ating silipin. Una, ginagamit ang nang na mahaba na kasing kahulugan ng noong. Okay. Halimbawa, masaya kami ng umagang iyon. So, maaari rin siyang gamitin na masaya kami noong umagang iyon. So, magkaparehas ang kanilang kahulugan. Kaya maaari nating gamitin yung nang na mahaba, no? Bilang kasing kahulugan ng salitang noong. Narito pa ang ilang mga halimbawa. Madaling araw nang bumuhos ang malakas na ulan. At bilang tatlo, nang dumating ka ay nakaalis na kami. Kung papalitan natin ito ng salitang noong, no, parehas ang kahulugan. So ito yung unang tuntunin sa paggamit natin ng nang na mahaba. Ating silipin ang ikalawa namang tuntunin. Ikalawa, ginagamit ang nang na mahaba na kasing kahulugan ng mga pangatnig na upang o para. No, kanina kasing kahulugan ng noong. Ngayon naman, ginagamit naman siya bilang kasing kahulugan ng mga pangatnig o yung ating mga pandugtong, no, yung mga conjunction natin na upang o para. Ayan, ito yung ilan sa mga halimbawa. Bumili sila ng kulambo nang maiwasan ang kagat ng lamok. So, upang maiwasan ang kagat ng lamok o para maiwasan ang kagat ng lamok. So, parehas lang. So, ito ay isa rin sa mga tuntunin natin kung saan maaari nating gamitin ang nang na mahaba. At ang ikalawa nating halimbawa, naglagay sila ng karatula nang hindi na gawing tambakan ang bakanteng lote. So, upang hindi na gawing tambakan ang bakanteng lote o para hindi na gawing tambakan ang bakanteng lote. So, ito yung ikalawang tuntunin kung paano natin ginagamit ang nang na mahaba sa isang pangungusap.
Narito naman ang ikatlong tuntunin. Ikatlo, ginagamit ang nang na mahaba katumbas ng pinagsamang na at nang na maikli. Halimbawa, sobra ng pasakit ang dulot ng pandemya sa marami. Okay, so yun yung isang halimbawa natin. At pangalawa, matindi ng pagtitiis ang dinaranas ng mga Pilipino. Okay, so kung ating susuriin, no, maaaring ito yung pinagsamang na at nang, no? At kaya naman, maaari nating gamitin dito ang nang na mahaba bilang katumbas, no, ng pinagsamang na at nang. Narito naman ang ikaapat na paraan o tuntunin kung paano natin ginagamit ang nang na mahaba. Ikaapat, ginagamit ang nang na mahaba para sa pagsasabi ng paraan o sukat. O kaya naman sa madaling salita, so ginagamit natin yung nang na mahaba kapag sinusundan nito ay pang-abay. Ayan, pang-abay na pamaraan at pang-abay na panggaano. So halimbawa, lumakad ng marahan. So paano lumakad? Lumakad ng marahan. So ang gagamitin natin dito ay nang na mahaba. So basahin natin ang buo ang pangungusap. Lumakad ng marahan si Lucio papunta sa kanyang silid. At bilang dalawa, bumili ng maraming prutas si Aaron para sa kanyang anak. So gaano kadami yung binili? So marami ang biniling prutas ni Aaron para sa kanyang anak. So ito naman yung ikaapat natin na gamit ng nang na mahaba. At ang ating panghuli at ikalimang tuntunin sa paggamit, no, ng nang na mahaba ay ginagamit ang nang na mahaba bilang pang-angkop ng inuulit na salita. Ayan, kapag inuulit natin ang salita, no, lalo na kapag ito ay pandiwa, no, ginagamitan natin ito ng nang na mahaba. Halimbawa, binungkal ng binungkal ni Ali ang lupa na pagtataniman ng mga gulay. So, nang na mahaba. At dinikdik ng dinikdik ni Ana ang paminta hanggang sa madurog. So, ito yung halimbawa natin ng ikalimang tuntunin kung paano natin gagamitin ang nang na mahaba sa isang pangungusap. Naliwanagan ka na ba kung paano natin gagamitin ang nang na maikli at nang na mahaba?
Kung gayon, maraming salamat sa iyong pakikinig at kung naguguluhan ka pa at nagugulumihanan ka pa, maaari mong ulitin ang ating video upang ma-review o mabalikan mong muli ang ating mga tuntunin o wastong gamit sa nang na maikli at nang na mahaba. Hanggang sa susunod nating mga aralin sa Filipino, ako si Teacher Aiza at magkita-kita tayong muli. Paalam!